Isang mapagpalang araw nga sa ating lahat, guys. Isa nga sa mga pinagkakakitaan ko ngayon ay ang aking coffee vending machine. At kung nagbabalak kang magnegosyo ng ganito, panoorin nyo ang video to. Naglinis nga pala ako guys ng canister, paglalagayan ko ng bagong flavor ng coffee vending machine ko. Pinunasan ko lang siya ng tuyong basahan kasi nahugasan ko na siya. Siguraduhin natin na tuyo bago natin lagyan ng flavor ang ating mga canister. At kung isa ka nga sa nagbabalak na magkaroon ng ganitong negosyo, siguraduhin mo maganda ang lokasyon na paglalagyan ng iyong coffee vending machine. Isa nga ang coffee vending machine sa mga nagbibigay ng extra income sapagkat hindi mo na ito babantayan at kusa na itong magkakaroon ng kita. Napaka-convenient nga niya lalo na sa mga estudyante at sa mga nagtatrabaho na mga mahilig sa instant coffee na. Maganda nga siyang ilagay sa mga public school, mga offices at sa harap ng iyong tindahan. Magready ka rin ng mga barya para kung sakaling walang barya ang mga customer mo ay agad mong papalitan ng tagli limang piso. Hindi nga rin ganun kalakas kumonsumo ng kuryente ang coffee vending machine, kaya hindi ka mangangamba sa pagtaas ng bill ng kuryente mo. Ang kailangan mo lang gawin dito ay araw-araw mo linisan para maiwasan natin ang pagdami ng langgam. I-double check mo rin ang flavor para kung sakaling wala na ay pwede mong marefillan agad. At kapag kokonti na nga lang yung cups niya, nag-a-alarm siya para ipaalala sa'yo na kailangan mo na mag-refill ng mga cup. At eto na nga yung tanong, magkano nga ba ang starting na puhunan sa pagbili ng coffee vending machine? Yung sa akin kasing unit, bale inabot siya ng sixteen thousand sa pagbili ng unit kasama na ang pag-deliver dito sa aming bayan. May kasama na siyang five thousand pieces ng cups at six pieces na flavors. Bali pinagawan ko nga rin siya ng cage para hindi basta-basta manakaw. Total malapit lang naman siya sa aming tindahan. Bago ka nga mag-put up ng ganitong coffee vending machine, ay siguraduhin mo ang kaya mong mag-take risk kasi hindi naman stable ang kita sa ganitong negosyo. Sabi ko nga kanina ay depende ito sa lokasyon na iyong paglalagyan ng vending machine. Pero kung may magandang lokasyon ka na pwedeng paglagyan at alam mong kikita naman, maganda ang negosyong to para sa'yo. Magandang extra income din to kung ikaw naman ay nagtatrabaho sa kumpanya o marami ka pang ibang ginagawa sapagkat hindi nga siya masyadong bantayin. Kailangan mo lang talagang gawin ay maglinis araw-araw para maiwasan ang pagdami ng langgam sa vending machine mo. Isa rin kasi ito sa nagko-cause para masira ang flavors. At nakaset nga lang pala sa limang piso yung vending machine ko sapagkat gusto ko ay affordable na mga bata at ng aking mga kapitbahay. Malaking tulong nga sa akin ang vending machine ko sapagkat dito na ako kumukuha para makapag-save ako sa bangko. Lalo na ngayon na endo na ako sa trabaho ko, ito na yung isa sa mga pinagkakakitaan ko. Habang hindi pa nga ako tinatawagan ng mga in-applyan ko. At sa akin nga estimation, ang R O I o Return of Investment ng coffee vending machine ay inaabot ng tatlo hanggang apat na buwan. Depende nga rin yan sa lakas ng kita sa lokasyon mo. Minsan ay pwedeng mas maaga o mas matagal pa, depende yan sa lakas ng kita ng iyong vending machine. Huwag kang matatakot na minsan ay matumal ang benta, sapagkat ganyan talaga sa isang negosyo. Sa mahal ng bilihin ngayon ay kailangan nga natin maging praktikal. Kaya kailangan natin mag-isip ng mga panibagong pagkakitaan o extra income. Kaya kung alam mong kikita ka sa coffee vending machine, ay maganda itry mo na na mas maaga habang wala ka pang kakompetensya sa lugar nyo. At nang mas mabilis mong makuha ang return of investment mo o R O I. At kapag meron ka na nito ay magtiyaga ka lang at mag-ipon. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong panonood.